Ang mga panahon ay dumarating at lumilipas, ngunit para sa isang mananampalataya, ang mga panahon ay hindi lamang ang regular na tagsibol, tag-araw, taglagas, at taglamig. Ang mga ito ay mga panahon para sa espiritual na pakikitungo. Ang mga panahon ay ang oras na inilaan para sa ilang mga espiritual na kurso. Isa sa mga panahong ito sa buhay ng isang mananampalataya ay ang panahon ng paghihiwalay o pagtatalaga. Ngayon, maaaring may nagtatanong, bakit dapat akong ihiwalay ng Diyos? Bakit mahalaga ang aking paghihiwalay? Sasagutin ng video na ito ang mga ganoong katanungan at ilalantad ang kagandahan ng pagiging bukod, kaya mangyaring panoorin hanggang sa dulo. Bago tayo magpatuloy, mangyaring mag-subscribe sa channel na ito para sa higit pang nakapagpapasiglang nilalaman. Napakagandang bagay na may mga taong nakapaligid sa atin na makakasama natin, ngunit kung minsan ay sinuspinde ito ng Diyos upang makakilos siya sa ating buhay. Maaaring hindi natin namamalayan, ngunit kung minsan ay nagiging abala tayo na hindi natin natutugunan ang atensyon ng Diyos. Masyado tayong nadadala sa lahat ng satsat sa ating buhay na nagiging mahirap marinig ang Diyos sa mahahalagang issue. Ito ay kapag ang Diyos ay nagpasya na ihiwalay tayo sa isang paraan o iba pa upang siya ay magkaroon ng isang magandang oras ng ama-anak sa atin. Maaaring nasa ganoong panahon ka, at maaari mong isipin na ang mga bagay ay bumagsak. Maaari mo ring pilitin ang iyong sarili na maniwala na ang Diyos ay humiwalay sa iyo, ngunit hindi iyon totoo. Kapag pinaghiwalay tayo ng Diyos, ginagawa niya ito para mas mapalapit tayo sa Kanya. Hinding-hindi ka niya ihihiwalay sa isang lugar ng abandonado. Ang unang bagay na gusto kong malaman mo ay ang paghihiwalay ay banal. Sinasabi sa dalawa Corinthians anim oras labimpito minuto, kaya't magsialis kayo sa kanila at humiwalay kayo, sabi ng Panginoon. Huwag kayong humipo ng maruming bagay, at kayo'y aking tatanggapin, at ako'y magiging ama sa inyo, at kayo'y magiging aking mga anak na lalaki at babae, sabi ng Panginoong makapangyarihan sa lahat. Sa tuwing pipiliin ng Diyos na ihiwalay tayo sa mga bagay at tao, hindi tayo dapat magmadaling isipin na ang dyablo ay kumikilos. Hindi natin dapat simulan ang pakiramdam na ang Diyos ay hindi patas o hindi makatarungan sa atin. May dahilan ang Diyos sa lahat ng kanyang ginagawa o sinasabi. Siya ay isang Diyos ng layunin. Hindi siya mag-orchestrate ng mga panahon ng walang layunin sa isip. Kung ikaw ay nasa ganoong panahon at nahihirapan kang mag-alin, hindi mo dapat kalimutan na nakuha ka ng Diyos. Ang mga panahon ng paghihiwalay ay dapat pahalagahan, hindi sila dapat maging malungkot na sandali.
Kung makikita mo ang higit sa sakit ng pagsuko sa iyong kumpanya ng mga kaibigan, makikita mo ang magagandang dahilan kung bakit ang lahat ay para sa iyong ikabubuti. Nais kong makita mo ang panahong ito ng iyong buhay bilang paraan ng Diyos sa pag-akit ng iyong pansin sa kanyang atensyon. Alam mo, may mga panahon sa ating buhay na hinahanap natin ang Diyos ng buong pagkatao dahil kailangan natin ang kanyang interbensyon sa isang bagay na mahalaga. Pagkatapos ay may iba pang mga panahon na nais ng Diyos na makipag-usap sa atin, ngunit tayo ay masyadong abala upang maupo sa kanyang paanan at tumanggap ng mga tagubilin para sa susunod na yugto ng ating buhay. Ang panahong ito ng paghihiwalay sa mga bagay at mga taong mahal mo ay isang pagkakataon na tinatawag ka ng Diyos sa kanyang paanan. Sinasabi sa atin ng aklat ng dalawa mga taga-Korinto na ang paghihiwalay sa mga maruruming bagay ay isang kondisyon para maging anak na lalaki at babae ng Diyos. Kung susundin mo ang tagubilin ng Diyos sa panahong ito na lumabas sa kanila at humiwalay, siya ay magiging ama sa iyo. Anong laking karangalan ang magkaroon ng Diyos na makapangyarihan sa lahat bilang isang ama? Ito ay, gayunpaman, malungkot na kapag ito ay nagsimulang mangyari sa ating buhay, tayo ay may posibilidad na mali ang kahulugan ng mga intensyon ng Diyos sa atin. Nagsisimula tayong madama na pinabayaan niya tayo o gusto nating magdusa ng walang kabuluhan. Minamahal, hindi dapat ganito. Ang gayong pakiramdam ay hindi sa Diyos. Ayaw ni Satanas na tayo ay maging mga anak ng Diyos, kaya naman pinakikialaman niya ang lahat ng bagay na makapagpapaisa sa atin. Mahalagang kilalanin na may banal na layunin ang nalalahad sa iyong buhay. Ang plano ng Diyos ay ganap at kahanga-hanga, at kadalasan ang mga panahon ng pag-iisa ay kanyang paraan ng paggabay sa atin tungo sa pagtuklas sa sarili, personal na paglago, at mas malalim na koneksyon sa Kanya. Dapat nating tandaan na ang ganitong uri ng paghihiwalay ay hindi gaya ng ginagawa ng mundo. Ang mga tao sa mundo ay umatras sa depresyon, ibinubukod nila ang kanilang sarili sa mga tao at ginugugol ang buong oras sa pag-isip at pag-aalala. Ang mga kaisipang ito, sa ilang mga kaso, ay humahantong sa pagpapakamatay, pagkagumon, at higit pang mga kakilakilabot na gawain. Sa kabilang banda, kapag tinawag ka ng Diyos sa paghihiwalay, gagawa siya ng isang bagay na kapaki-pakinabang sa iyong buhay. Ito ay madalas na panahon ng pagpapaganda, paglilinis, at muling pagkakahanay. Oh, napakagandang panahon, minamahal.
Ito ay isang panahon na hindi mo dapat biro. May nagsabi, ang kaligtasan ay ang paglabas sa atin ng Diyos mula sa mundo, habang ang pagtatalaga ay ang paglabas ng Diyos sa mundo mula sa atin. Tinawag ng Diyos ang bawat mananampalataya mula sa mundo, ngunit hindi lahat ng mananampalataya ay walang laman sa mundo. May mga makamundong Kristiyano ngayon dahil hindi natin pinansin ang tawag ng Diyos sa paghihiwalay. Hindi natin nauunawaan na ang paghihiwalay ay karunungan ng Diyos sa pag-alis ng mundo sa atin. Hindi tayo dapat makipamatok sa mga hindi mananampalataya, sapagkat ano ang pagkakatulad ng katuwiran at kasamaan? O anong pakikisama ang maaaring magkaroon ng liwanag sa kadiliman? Mga minamahal, ano ang pagkakaisa sa pagitan ng templo ng Diyos at ng mga Diyos-Diyosan? Ito ang sinasabi sa atin ng kasulatan. Kaya naman, huwag mong kamuhian kung ilalayo ka ng Diyos sa ilang kaibigan o samahan ng mga tao. Ang ilang mga tao ay maaaring hindi masama, ngunit hindi ito nangangahulugan na sila ay mabuti para sa iyo. Ito ang unang antas ng paghihiwalay na dapat maranasan ng bawat mananampalataya pagdating kay Kristo. Kung nahanap mo ang iyong sarili sa sitwasyong ito ngayon, kailangan kong maaliw ka. Inilalabas ka ng Diyos upang dalhin ka sa kanyang sarili. Hindi ka niya inilalabas upang ikaw ay malungkot, nais niyang makita mo ang pangangailangan para sa kanya sa iyong buhay. Madalas ay hindi natin nakikita ang pangangailangang ito dahil sinisikap nating punan ang ating puso at isipan ng ating mga mahal sa buhay. Ang panawagan sa paghihiwalay sa yugtong ito ay isang panawagan na itakda ang ating mga prioridad ng tama. Panahon na para matutong ilagay ang Diyos sa ibabaw ng lahat at sa lahat. Ang paghihiwalay ay maaaring katulad ng panahon ng uod sa isang kokoon bago umusbong bilang isang butterfly. Nagbibigay daan ito para sa pagsisiyasat ng sarili, isang pagkakataon na suriin ang iyong mga prioridad, at isang pagkakataon na palakasin ang iyong pananampalataya. Maaaring binibigyan ka ng Diyos ng isang sagradong espasyo, malayo sa mga panlabas na abala, upang marinig mo ang kanyang mga bulong at maunawaan ang landas na inilatag niya para sa iyo. Isaalang-alang ang paghihiwalay bilang isang proseso ng pagdadalisay kung saan hinuhubog ka ng Diyos sa taong inaakala niyang maging ikaw. Ang paghihiwalay ay isang paaralan para sa mga anak ng Diyos. Sa ganitong mga sandali, ang Diyos ay nagsisimulang gumawa ng mga estratehikong aspeto ng iyong buhay ng paisa-isa. Mapapadalisay ang iyong pagkatao, bubuo ka ng katatagan, at mabubunyag ang iyong tunay na layunin. Yakapin ang katahimikan, minamahal, sapagkat sa loob ng tahimik na mga sandali ibinibigay ng Diyos ang kanyang pinakamalalim na mga aral.
Sinasabi ng isa Samuel dalawampu't dalawa, isa tandang bawas dalawa, si David ay tumakas sa yungib ng Adulam. Nang mabalitaan ito ng kanyang mga kapatid at ng sambahayan ng kanyang ama, sila ay lumusong sa kanya doon. At mga apat na daan lalaki ang kasama niya. Iyon ay isang sandali ng paghihiwalay para kay David. Una, nahiwalay siya sa bahay ng kanyang ama kapag palagi siyang nasa bukid at nagpapastol ng mga tupa. Sa yungib na ito ng Adullam, itinaas ni David ang pinakamalakas na lalaki sa kanyang hukbo. Doon, nabalian siya at pinalakas. Dapat itong ipaalala sa iyo na kahit na sa iyong paghihiwalay, hindi ka nag-iisa. Ang presensya ng Diyos ay kasama mo sa bawat hakbang ng daan, kung paanong siya ay kasama ni David. Siya ay kasama mo. Gamitin ang oras na ito upang palalimin ang iyong relasyon sa Kanya sa pamamagitan ng mga panalangin at pagninilay sa Kanyang salita. Kung tama ang pamumuhunan, ang lakas na natamo sa pag-iisa ay magbibigay sa iyo ng kapangyarihan upang harapin ang mga hamon sa hinaharap ng may matatag na pananampalataya. Ang paghihiwalay ng Diyos ay isang tanda na mahal ka niya at nagmamalasakit pa rin sa iyo. Ito ay tanda na mahalaga ka sa Diyos. Sa totoo lang, ito ay isang pribilehiyo, hindi lahat ay nakakakuha ng pagkakataong iyon. Ito ay isang strategic withdrawal, hindi abandonment. Habang naglalakbay ka sa panahong ito, umasa, manatiling nakatutok, at magtiwala na alam ng Diyos ang kanyang ginagawa. Bukod dito, ang paghihiwalay ay maaaring panahon ng paghahanda. Maaaring pinangangalagaan ka ng Diyos mula sa mga impluwensyang maaaring makahadlang sa iyong pag-unlad o ilayo ka sa mga landas na nagliligaw sa iyo. Magtiwala na ang kanyang oras ay perpekto at na siya ay nagsasaayos ng mga kaganapan sa iyong buhay para sa isang dahilan, isang bagay na naayon sa isang banal na plano. Maaaring hindi mo lubos na maunawaan kung ano ang sinusubukang gawin ng Diyos sa panahong ito, ngunit kailangan mong magtiwala sa Kanya ng sapat upang manatili sa Kanya. Kailangan mong buksan ang iyong sarili upang makita ang kagandahan sa panahon na ito. Ang panahong ito ay dapat tangkilikin, hindi titiisin. Gayunpaman, maaari kang makatakas sa season na ito kung hindi mo maintindihan ang pagiging hiwalay. Gagawin ng Diyos ang pagtawag, ngunit nasa sa iyo na sadyang umatras sa lahat ng hinihiling niya sa iyo. Kailangan mong maging handa na isuko ang anumang bagay. Ang sadyang pagkilos na ito ng pag-alis mula sa sigasig ng mundo ay hindi lamang isang pag-urong kundi isang sagradong paglalakbay, isang paglalakbay na humahantong sa isang bagong antas ng lapit sa Diyos. Ito ay isang panahon kung saan matatagpuan natin ang Diyos. Maaaring ito ay malungkot, ngunit ito ay isang kapaki-pakinabang na pakikipagsapalaran.
Ang paghihiwalay na ito ay hindi isang detachment mula sa mundo, ngunit isang detachment mula sa mababaw, na nagbibigay ng daan para sa isang mas malalim na koneksyon sa banal. Ang tawag na maging hiwalay sa Diyos ay isang paanyaya upang tuklasin ang tunay na diwa ng pagkatao ng isang tao. Sa katahimikan ng pag-iisa, malayo sa mga abala, makikita mo ang iyong sarili na nakatayo ng harapan sa iyong maylikha sa harap ng trono ng biyaya. Sinasabi ng Isa Hari labinsyam oras labing isa minuto, sinabi ng Panginoon, lumabas ka at tumayo sa bundok sa harapan ng Panginoon, sapagkat ang Panginoon ay malapit ng dumaan. Nang magkagayoy pinunit ng malakas at malakas na hangin ang mga bundok at binasag ang mga bato sa harap ng Panginoon, ngunit wala ang Panginoon sa hangin pagkatapos ng hangin, nagkaroon ng lindol. Ngunit wala ang Panginoon pagkatapos ng lindol ay apoy, ngunit ang Panginoon ay wala sa apoy at pagkatapos ng apoy ay dumating ang isang banayad na bulong. Minsan kailangan nating lumabas sa ingay sa mundo para marinig ang Diyos. Ang paghihiwalay ay tumutulong sa atin na makaharap sa Diyos ng may matahimik na puso. Maaaring kailanganin mong magpahinga mula sa ilang pisikal na aktibidad sa panahong ito. Maaaring hindi maintindihan ng mga tao sa paligid mo ang nangyayari, ngunit dapat kang makasigurado na may magandang lalabas sa iyong pag-iisa. Ito ay hindi isang paghihiwalay na nagpapahina, ngunit nagbibigay ng kapangyarihan, dahil ang deboto ay nagiging isang sisidlan kung saan ang Diyos ay nagpapakita. Mga minamahal, ang pagtawag ng Diyos ay para sa paggawa ng mga tao. Tinatawag ka niya na lumapit upang tumanggap ng karunungan, direksyon, at kagandahan bilang kapalit ng iyong mga abo, kapahingahan para sa iyong labis na pasanin, at kapayapaan para sa iyong nababagabag na puso. Tinatawag ka ng Diyos para magawa ka niya. Maaaring mukhang sinisira ka niya, ngunit magtiwala na gagawa siya ng mas magandang obra maestra mula sa iyong mga sirang piraso. Sasagot ka ba sa panawagang ito at mananatili sa piling niya, o magagalit ka ba sa Diyos sa paggambala sa iyong buhay? Ang taas na pinaghirapan mong abutin, ang mga layunin, at lahat ng iba pang bagay na nasa listahan mo, ay hindi kasing halaga ng oras na kailangan mong gugulin ng mag-isa kasama ang Diyos ngayong season. Kalimutan ang tungkol sa kung gaano kabilis ang mga bagay sa paligid mo at tumuon sa Diyos. Hindi mo ba iniisip na ang taong may mga oras at panahon sa kanyang mga kamay ay makapagbibigay sa iyo ng bilis na mabawi ang lahat ng maaaring mawala sa iyo habang nakahiwalay? Maibibigay niya sa iyo ang bilis, maging ang makadiyos na karunungan, na gumawa ng higit pa sa nagawa mo kung magpapatuloy ka sa iyong pangunawa. Habang nasa paghihiwalay, tiyaking ilulubog mo ang iyong sarili sa karunungan ng mga banal na kasulatan. Huwag kalimutan na ito ay hindi isang pagtakas mula sa mundo, kundi isang sadyang hakbang tungo sa banal na pagkakahanay.
Sa pagsuko mo sa paghihiwalay, ibubunyag ng Diyos ang layunin kung bakit Kanya tinawag, isang layunin na sumasalamin sa banal na kalooban. Minsan, tinatawag tayo ng Diyos na mag-isa kasama siya para tayo ay gumaling. Marami sa atin ang pagod na sa mga pasanin na ipinadala natin sa ating sarili. Ang layunin ng Diyos sa pagtawag sa iyo upang makasama siya at malayo sa lahat ay tulungan kang makita ang iyong tunay na pangangailangan. Nais niyang bigyan tayo ng paningin, nais niyang tugunan ang ating mga sakit at kabagabagan upang tayo ay gumaling. Napakaraming Diyos ang hindi natin mapapasukan kung hindi natin bibitawan ang dapat nating gawin. Alalahanin mo si Moses. Isa siyang prinsipe ng Ehipto, ngunit nang naisin ng Diyos na itaas siya bilang tagapagligtas para sa kanyang bayan, ibinukod niya si Moises sa loob ng mga apatnapu taon bago siya pinabalik sa Ehipto. Sa lahat ng oras, ang Diyos ay gumagawa sa kanya noong wala si Moises. Iyan ang kagandahan ng pagiging hiwalay. Sinabi ni Jesus tungkol sa kanyang mga alagad, "Tinawag ko kayo upang makasama ko upang kayo ay aking ipadala." Nais ng Diyos na gamitin ka para pagpalain ng iba. Nais niyang maging sugo ka niya sa mga nagdurusa, ngunit hindi ka niya maipapadala hangga't hindi ka nahihiwalay sa kanya. Tulad ni Moises at ng mga alagad ni Jesus, maaaring kailanganin mong iwanan ang lahat upang sundin ang pangunguna ng Diyos. Hinihiling ba ng Diyos na iwan mo ang iyong pamilya? Binibigyang diin ba ng Diyos ang isang relasyon na nagpapakasala sa iyo laban sa Kanya? O ito ba ang trabahong mahal at mahal mo? Sa halip na tumuon sa mga kahihinatnan ng pagtalikod sa mga bagay na ito, mas tumutok sa kung ano ang gustong gawin ng Diyos mula rito. Kung hihilingin mo sa Diyos na ihayag ito sa iyo, hindi siya tatahimik, tugon siya. Maaaring nagtataka ka, bakit ako ibinubukod ng Diyos sa simula pa lang? Mahal, ito ay dahil ikaw ay espesyal. Tinatawag ka sa mas mataas na bagay, at iyon ang dahilan kung bakit tila awkward ka kapag kasama ng ilang grupo ng mga tao. May espesyal na inilagay ang Diyos sa iyo. Ikaw ang kanyang piniling sisidlan, kaya't hindi ka basta-basta-basta magkasya sa anuman at sa lahat ng tao sa paligid mo. Minamahal, yakapin ang nakahiwalay na buhay. Hindi ka katulad ng lahat. Mayroon kang isang tadhana, isang tungkulin, at isang buhay na naiba at dinisenyo para sa kaluwalhatian ng Diyos. Maaaring hindi ito ang pinakamaginhawang buhay, ngunit ito ay magiging pinakamaganda kung nasa likod nito ang Diyos. Ipangako ang iyong sarili at tiisin ang anumang prosesong pinagdadaanan niya sa iyo. Bakit? Dahil ibinukod ka ng Diyos para linisin at pagandahin ang iyong buhay.
Ngayon, manalangin tayo. Ama sa Langit, sa katahimikan ng aming mga puso, lumalapit kami sa iyo, na kinikilala ang panahon ng pag-iisa na iyong dinala sa amin. Panginoon, kinikilala namin na ang paghihiwalay na ito ay hindi para iwanan kami kundi para sa paghihiwalay, isang may layuning pagkilos upang gabayan at i-redirect kami sa tamang landas. Habang kami ay nakatayo sa hangganan ng sagradong paghihiwalay na ito, hinihiling namin na ipagkaloob mo sa amin ang biyayang madama ang kagandahan ng pagiging nag-iisa sa iyo. Sa katahimikan ng pag-iisa, hinihiling namin na buksan mo ang mga mata ng aming mga kaluluwa upang makita ang masalimuot na mga detalye ng iyong plano na nagbubukas. Sa gitna ng katahimikan, naway makatagpo kami ng lakas upang sumuko, upang palayain ang aming mga takot at pangamba sa iyong mga kamay na nagmamalasakit. Ituro mo sa amin na hindi kami nanghihina, ngunit pinatibay sa paghihiwalay na ito, sapagkat ang iyong lakas ay ginawang perpekto sa aming kahinaan. Bigyan mo kami ng katatagan upang manatiling matatag sa pag-unawa na ang paghihiwalay na ito ay isang lugar ng pagsasanay upang higit na umasa sa iyo. Sa katahimikan ng mga sandaling ito, Panginoon, hayaan ang aming komunikasyon na hindi masabi. Naway marinig namin ang iyong mga bulong ng kaaliwan at pagmamahal sa aming mga puso, dahil sa kagandahan ng paghihiwalay na ito, hinahangad namin hindi lamang magsalita kundi makinig, upang iayon ang aming mga puso sa symphony ng iyong banal na presensya. Sa aming pagsisiyasat sa iyong salita sa panahong ito ng paghihiwalay, naway ang iyong salita ay maging ilawan sa aming mga paa, na nagbibigay liwanag sa landas na inilatag mo sa aming harapan. Naway ang iyong mga aral ay nakaukit sa aming mga puso. Sa pangalan ni Jesus, tulungan mo kami, Panginoon, na matuklasan ang layunin ng prosesong ito. Sa paghihiwalay na ito, tulungan kaming mapanatili ang isang positibong saloobin. Sa pag-navigate namin sa season na ito, tulungan mo kaming makita na may magagandang plano ka para sa amin at hindi ka nagdududa. Bigyan mo kami ng karunungan upang mabatid ang mga aral na nais mong matutunan namin sa sagradong paghihiwalay na ito. Naway lumabas kami mula sa panahong ito na dalisay, matatag, at handang tuparin ang layunin kung bakit mo kami tinawag. Naway ang kagandahan ng pagiging hiwalay para sa iyo ay maging isang paghahayag na nagbabago sa aming mga puso at kaluluwa, sa pangalan ni Jesus, Amen. Kung nabiyayaan ka ng video na ito, mangyaring magkomento na nagsasabi sa amin tungkol sa iyong panahon ng paghihiwalay. Gayon din, pindutin ang like button at ibahagi, at pindutin ang notification bell dahil hinihikayat tayo nitong gumawa ng higit pa.